You don't know your mind when you calling. Girl, let me provide your needs. Freaky girl under the sheets. But you love when things start slowing down. I know you got me, baby.
Oy, bro!
Uy bro, good evening. Kamusta? Long time no see.
Ano si bro, ngayon ko nagkita.
Kamusta ka?
Okay lang naman, so far, so good.
Okay, so good.
So,
Bro, okay lang ba may katanungan ako pa sa, para sa iyo? Kasi tin- tinanong ko na to sa ibang ano, leading man natin.
oh, baka mahirap naman tanong mo, bro.
Hindi ba, isa lang, isa lang, isa lang naman.
Ay, isa lang.
Kahit na mahirap to, isa lang din naman.
Ay, sige. Ay, mahirap.
<laughs> Wala.
Mahirap.
<laughs> Kaya nga isa lang, eh, kaya hinirapan ko na.
<laughs> Sige, bro. Sige, bro. Sige, bro.
Pero okay lang. So, ganito kasi yan.
Okay lang, okay lang. Sige.
Um, lately, naka-curious kasi ako sa mga leading man natin if ano nga ba para sa akin. Since 'di ba may mga love team tayo, 'di ba?
Oo, oo, oo.
Ah, leading man nga tayo, eh, kaya nga tayo leading man.
Oo, living.
Since nasa love team tayo and may kapartner tayo. Ang partner mo si Julian.
Julian.
So bro, si Julian ba para sa'yo? Sino at ano para sa'yo si Julian?
So, for me, unang-una tayo dun sa, si, sa sino.
Ah,
Sa sino. Siyempre, sino sa akin, si, for me, sino si, para, sino si Julian for me.
uh, para sa'yo.
So, siyempre, una sa lahat, si Julian kasi is, siyempre aware naman tayo na yung love team is, nabubuo pa lang siya.
Oo, oo, oo.
Hindi pa naman siya ganun katagal, di ba?
Di pa, di pa.
Halos parang four months.
Halos magkasabayan nga lang tayo eh.
Oh, parang na four months pa lang yung love team. So, forming, forming sa ngayon, si Julian para sa akin is siya yung parang ah, tao na gusto ko pang makilala.
Makilala.
Makilala yung kung sino talaga siya. Kasi siyempre yung four months, hindi, hindi pa naman masabi natin na nakilala ko na agad siya.
Oo. Mm.
Kung ano yung mga ganito niya, mga ganun.
Oo.
So, so ako parang, parang gusto ko mag, dumating kami sa stage na parang getting to know each other baga.
Oo.
Siyempre, love team, di ba?
Oo.
Magpapakilig kami ng mga viewers, ng iba't ibang tao.
Mm.
Pero siyempre, di natin alam yung mangyayari. Kung, kung nahulog na ba talaga kami sa isa't isa, di ba?
<laughs> Baka dumating sa point na ganun, di ba?
O kaya, oo, di ba? Kaya, for me, parang si Julian is yung taong gusto kong makilala pa ng lubusan. Para kung saan man kami dalhin ng love team, ihanda kami, di ba?
Mm. Oo.
So, yung sa second naman, ano si Julian para sa akin?
Oo, ano para sa'yo?
Si Julian sa ngayon, even though hindi pa ganun nga katagal, si Julian is important na rin sa akin, Julian, syempre. Kasi una sa lahat, yung love team, dumating yung love team, syempre ako, ah, willing, willing talaga ako nung una pa lang na, na talagang gusto ko, gusto kong maging part.
Important. Mm. Mm.
Syempre, pag Team Kalingap, syempre tu- pagtulong, di ba?
Mm.
Eh, yung, yung love team, lagi naman yung sinasabi ni Kuya Rab, pinapaliwanag, na yung love team is for the, so for the beneficiary. So ako, parang gustong gusto ko talaga na ah, maka-love team siya.
Mm. Mm.
Even though wala akong idea kung sino siya.
Kung sino siya. Oo.
O, parang, para sa akin, si Julian is parang isa na siya sa isang, isa na siya sa Isa sa pinaka-importanteng tao sa buhay ko ngayon.
Ah, <laughs> para na rin, parang, ah, nag, talaga ba?
<laughs> Bro, ngayon, ngayon lang ako nasa taon ng tanong na ganyan na ano, ganyan kalalim. <laughs>
So, Norman, since alam naman natin na ka-love team mo, o na may extra-extra kayo ni Grace, 'di ba?
Oo, bale gano'n na rin 'yun 'no.
O, ganun na din. Saka, ano, parang mas malakas, mas malakas pa kayo sa amin.
Hindi naman,
<laughs> Hindi, pero ayun, ang tanong ko sa'yo is, syempre, since yun nga, may, may love team.
Ah, may la oo.
Ah, may love team. Syempre, Normace, love team na yun, Normace. Sino at ano para sa'yo si Grace, si Gracia, si Kapitana?
Sin Um, ano siya, um, sa ngayon ay magkaibigan kami.
Kaibigan kayo?
Magkaibigan kami ni Grace at ano siya, um, masaya masaya akong kasama si Grace siyempre.
Ah.
Ano siya, um, hindi siya killjoy 'pag kasama ko siya.
Hindi siya killjoy.
Pero hindi ko alam sa iba, ah, kung baka kasi sa iba killjoy, 'di ba? So sa'kin okey si Grace at madali siyang lapitan, mabait siya kaya madali lang siyang pakisamahan.
Oo.
So magaan na kasama ko si Grace, masaya siya.
Oo.
So, kahit na nahihiya siya 'pag pinagtitripan ko siya, alam mo yung mga ginagawa kong kalokohan, kunwari ba naglalakad kami sa harap ng maraming tao na di namin kilala, so hinahawakan ko yung braso niya tol.
Oo. Oo. Ay.
Ay gan'to, so mag
Parang mahilig kayo mag-arm lock.
Mm, tapos sasabayan ko siya tapos, um, maglalakad ako ng pilay.
Oo. Mm.
So yun yung mga bagay na 'di ko alam nahiya yata siya, eh.
Ah, pero yun, pampa-good vibes kayo eh.
<laughs> Ah, pampa-good vibes lang.
Good vibes.
Kumbaga kumbaga'y masaya masaya ako dun sa gano'n na ginagawa lang namin na sa good vibes lang sa mga wala lang, pasaya lang kami.
Oo. Oo, pero
Tulad tulad nitong event na 'to, di natin alam kung kung mamaya patawag lahat ng love team diyan gagawa na naman kami ng kalokohan, eh.
Mm.
<chuckles> Tayo-tayo.
<laughs> Pero, oh, pero nga gaya ng sabi mo, 'di ba, friend kayo ngayon, magkaibigan kayo.
Na pre
So, is there a, is there a chance ba na, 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 oo, sa ngayon?
Ay hindi ko pa alam 'yan, hindi ko pa masasagot sa ngayon 'yan. Siyempre minsan ano 'yun, eh, may mga pagbabago at siyempre minsan may mga lumalalim din na samahan.
Pero kung sakali, hindi mo naman sinasarahan yung puso mo. Hindi mo naman sinasarahan yung puso mo para sa mga ganong bagay.
Na? Ay di naman siyempre, hindi naman baga tayo namimili.
Oo.
Siyempre tayo baga naman ay ano lang, tao lang. Hindi tayo pwedeng sumab magsabi oo, hindi tayo pwedeng magsabi sa isang tao na hindi kita gusto, na parang kayang panindigan, siyempre hindi gano'n.
Ah, if, oo, if ever lang naman, no? Oo.
Siyempre tayo ay
Pero, pero mahal mo si Grace, 'di ba?
As a friend.
As a friend. Mahal mo as a friend.
As a friend, 'yun.
So ayan, thank you Kuya Norman.
Ayun, salamat guys.
Salamat sa time and good luck sa iyo sa as a journey mo bilang isang K-Boys.
Sa'yo rin. <laughs> Journey, 'yun. Mm.
Ayan, sa work, di ba?
Sa ating lahat.
Thank you, thank you.
<laughs> Salamat guys.
Good night. Coach, ito yung katanungan natin.
Yun, yun, grabe.
Sino at ano po para sa'yo si Angelica?
Anong?
Sino at ano para sa'yo si Angelica?
Ah, siguro sabihin natin, ah, yung best. Talagang best yung parang the best para sa'kin.
Oh, best part? Ay, oh, <laughs> ay kanta yan.
Oo, para pwede din, pwede tama, pwede din, pwede.
Ah, <laughs> oo.
Maraming kasing meaning yung best, eh, pwedeng pwedeng, ah, best choice, best part 'yan, tapos, ah, best para sa'kin, yung maraming and pa si Angelica kasi parang maano siya, maraming meaning para sa'kin.
Hmm. Hmm. Mm.
Kasi hindi siya ano lang, hindi siya tao lang, marami siyang ano, marami siyang aspect sa'kin. Kaya talagang, ah, ano yung personality niya, yung para sa'kin ano siya, ah ah, tawag dito, marami, marami, maraming naitutulong sa'kin.
Oo. Mm. Marami naitutulong din.
Talagang maraming ambag sa akin. Kaya talagang, ah, best siya sa da naging best siya sa buhay kaya best ang tawag namin.
Mm. Naging ano din ah, best.
Kaya best, kaya best siya.
You call may guys, may call sign na sila. <laughs> Ah
S, pwedeng S, pwedeng may S, pwedeng may T. Kaya ang best namin kahit basta best, kahit anong best.
Oo, best. Oo.
Pwedeng best na best
Oh, para oh, kumbaga para para sa'yo, siya yung best sa naging best sa buhay mo.
Oo, para sa'kin.
So ayan.
Yan, yan.
So ayan guys, mayroon na pala ano, and thank you kuya ay coach sa ano, thank you sa time.
Good luck sa anong pangkit ko.
Okay.
<laughs>
<laughs> Mamaya siyempre magkakaroon din ako ng ano.
Ah, oo, dapat meron ka rin bro, sabihin mo sa sarili mo bro.
Oo. <laughs> Ah, thank you, thank you ulit coach. Oy, Rai, good evening. Good evening.
Ay, good evening.
Kasama po natin guys si Ryan, mga kalingap.
Ay, shoutout po sa mga viewers ni Kuya J P.
Ayan, so Rai, natanong ko na din yung ibang mga kuya natin. And uh, syempre tatanungin kita since part ka ng um, love team, which is yung Jovian.
Oy,
Partner mo si Jovi.
Juby.
So ayan guys, may katanungan po tayo para kay Ryan. So para sa'yo, sino at ano si Jovi para kay Ryan?
Sa akin, para sa akin, kaibigan ko. Kaibigan ko si Joby.
Kaibigan mo.
Malapit kong kaibigan, Joby.
Mm. Ah.
Kasi di mo siya totally mahirap maging kaibigan. Kasi sobrang bait niya eh.
Mm.
Siya, siya talaga, ano. Saka naging close na din kami. Kaso di kami nagkikita.
Lagi kayo nagkikita? Ayan.
Kasi busy din sa mga, ano niya, ah, sa school.
Mm. Sa school, oo.
Busy din. Ako din naman busy din.
Graduating ba siya?
Hindi.
Hindi. Pag grade twelve.
Pa grade twelve.
Pag grade twelve.
Kasi ako din naman eh, busy din ako kay Kalingap Rab, kaya wala din time minsan.
Oo.
Everything will leave it into God's will.
Kaya, kaya kaibigan.
Kaibigan.
That's given enough and you're there.
So, ano na ano naman siya? Kumbaga, ano siya para sa'yo? Kasi yung una, sino eh.
Ah, oh, sino? Tapos ngayon, ano siya, para siya sa akin.
Yung, ah, ano siya para sa'yo?
Sa akin, parang ano,
Your very own will.
Ano yung nagagawa? Kumbaga, ano yung nagagawa niya para sa'yo? Nagiging epekto niya sa buhay mo?
ano, oh, napapasaya din ako minsan. Kasi nag-a-update, nag-a-update.
Napapasaya ka? Ah, nag-update siya.
Kasi pag tinatanong kung asan siya, nag-a-update naman.
Nag-update naman siya.
Okay lang naman.
Minsan ba nag, ano, like, ah, nagkikita kayo off-cam?
Ano, oo, pero alam ni Kalingap sinasabi ko.
Alam, ay, nagpapaalam ka.
Oo, nagpapaalam.
O, yun na tama yun. Mabuti yun. Dapat nagpapaalam.
Oo, kasi dun din tayo muna nagsimula, eh, sa Kalingap kaya paalam muna bago
Oo. Paalam mo na. Tama yan. So, yan guys. Thank you, Ryan, sa time.
Thank you po
God bless and good luck sa journey ng Jovian. Ano? Support po natin Jovian, guys, and Ryan.
Ay, thank Ay, thank
Congrats kanina. Naka <laughs> Nakakawan kay si Ryan, guys.
Oo nga.
Thank you. So ayun guys, since um, alam naman natin or napanood na natin, nagpakilala na si D kay Dara. And who knows, di ba? Isasali na din natin siya eh kasi syempre alam kong kilala niya na din si Dara. So um, para sa iyo ba di, kasi kanina yung ibang mga Kalingap leading man is ano, tinanong ko kung ano o kung sino at ano para sa kanila yung mga kapartner nilang babae. So, para sa iyo ba, si Dara, sino ba at ano para sa iyo si Dara?
Dun sa question mo bro na sino at ano sa akin si Dara. Si Dara is a new friend to me.
New friend.
Yeah, new friend.
Kumbaga, kinikilala mo pa lang si Dara.
Yes, tapos may mga nabasa rin ako na comment dun sa vlog ni Kuya Rab. May nabasa ako na yun, parang siyempre may dun sa vlog ni Kuya Rab, napakita ko naman na new friend siya pero basta yun, wala lang.
Ay, <laughs> new friend, pero ano ba, parang nakikitaan ba natin ang potential na someday, alam mo yon, yung may, may positivity ba na ano na someday is ma-develop sa tingin mo?
<laughs>
May chance bang ganun?
Ah, siguro.
<laughs> Siguro, hindi naman natin sinasarahan yung mga ganyang pagkakataon.
<laughs> Opo, wala naman tayo
Open naman, pero si, syempre, kung ano yung will ni Lord para sa inyo, eh, yun yung mangyari.
kino-close. Yes.
So, ayun. And, eh, di ba, kinikilala mo pa lang din naman si Dara and bago pa lang.
Kaya let
Pero, ano yung, sige, sa, ganito na lang, sa character ni Dara, uh, ano siya sa napansin mo?
ano,
Kumbaga, ano yung impression sa'yo ni Dara?
ah, nung napanood ko yung mga video niya before, si Dara, nakaka-inspire siya.
Mm. Nakaka-inspire.
Masipag siya. Tapos yung mga nakita natin sa previous video niya before pa lang yung ano, yung mapabahayan,
Mm. Mm.
yun. Nakaka-inspire siya bro. Tapos Yun nga, maganda rin si Dara. Tap, mm, maganda rin si Dara.
Maganda. Maganda si Dara.
Tapos, ayun, I wish I could help her sa pag-boost ng confidence niya, which is yun ang struggling siya ngayon.
Hmm. Kasi medyo mahihain siya, no?
Mm, tapos, ayun, gusto ko rin siya matulungan sa mental health niya, gawa ng affected talaga siya po sa mga nababasa niya.
Oo. Kasi nga parang pinupuna yung kung ano yung, yung kalagayan ng katawan niya ngayon, di ba? Pero, ayun. Sige.
She's a friend to me, we're new friends, and I hope I get to know her well, and yun po.
Ayun. Ayun na. Okay na yun. Bro, thank you. D. Ah, si D po pala isa sa mga kasama natin. Hindi si isa, siya lang talaga nag-iisa. Kasama po natin sa bago po nating nilipat ang bahay, malapit sa bahay nila Kuya Rob. So, oh, marami pa po, marami pa po kaming pagsasama ni D, and especially sa mga upcoming contents, videos, for sure, magiging tandem kami <laughs> ito.
Marami pa tayong pagsasamahan.
So, thank you guys. And so, ayun, Kuya, Kuya Eds, good evening, ano. So, ayan, uh, may katanungan ako para sa iyo and tatanong ko din to sa ibang K-Boys na leading man natin sa mga love team. So, para sa iyo, ano si Viancy at sino siya para sa iyo?
Ano si Viancy, siya ang inspirasyon inspirasyon ko siya, ayan, oo.
Inspirasyon.
At inspirasyon ko siya dahil siyempre, um, una 'yan kapagka ano, inaano siya, eh, parang 'pag nakikita ko siya parang laging parang nag ano, parang gusto kong i-ano siya para parang maganda siya laging ano, eh, ipaglaban na parang gano'n ba. Kasi parang gusto mo lagi siyang suportahan or ano, eh, at ano Oo, nagke-care 'pag naka kahit kahit parang nonchalant yung tao parang gano'n.
O, suportahan. Nagki-care ka sa kanya. Oo. <laughs> Oo.
At ano pa ang isa?
Mm. Ano at sino siya para sa'yo?
Sino siya? Sino siya, um, isang napakahalagang babae, 'yan para sa akin.
Napakahalagang babae para kay Kuya Edu, guys.
'Yan, ingat ka palagi.
So, ayun. Thank you, Kuya Eds, sa times.
Ap at saka advance happy graduation, oo.
Happy graduation. Ay, may ano ba? May abangan ba tayo doon?
Ay oo, mapunta kami dun siyempre, oo.
Oo. Sa graduation. Kailan yun?
fourteen, 'yan malapit na, tatlong araw na lang, eh.
fourteen. Ah, malapit na, guys. Tatlong araw na lang nga. So, ayun. Advance happy graduation kay Viancy. And abangan nyo, guys.
Ingat.
Pupunta doon kay Eds.
Abangan niyo.
Thank you, Kuya Eds. Thank you.
Wala sila.
Kuya Joms, happy ba? <laughs> Happy, happy birthday. Shout out sa'yo, Kuya.
Thank you, thank you bro. Salamat, salamat po.
So, so ayan, kasama po natin guys si Papa Joms, and tonight, um, tatanungin po natin siya since natanong natin, ikaw yung pinaka-last sa may interview natin, ano?
Opo, opo. Ah, sige, sige. Okey. Ano bang
So meron po tayong katanungan. Isang katanungan lang naman, madali lang din and short lang if sasagutin mo.
Mm. Opo.
So para sa iyo, Kuya Joms, since uh, nasa love team tayo at kapartner natin ay si Carla.
Oh, si Carla po, okey.
So para sa iyo, um, sino at ano si Carla para kay Papa Joms?
Mm. Si Carla po siyempre, um, lagi man natin sasabi, ah, importante siya sa atin po.
Mm.
Tapos napaka-supportive niyan, sobrang supportive niyan. Ano kami ano, eh, ano kami pong, eh, yung tipong suportahan kami kung sino ang medyo emosyon, susuportahan ng isa, kung sino man ang ano, pa anuhan lang, nagbabalansehan kami.
Mm. So hindi lang financially and physically kayo nag emotionally nag-ano din kayo
Hindi, hindi. Emotionally, andun andun yung support ni Carla.
yung support. So halos sa lahat ng aspect pala.
Mentally, emotionally, oo, saan dan kasi, um, kami naman ni Carla ay nabe-bless parehas.
Oo.
Although yung blessing kasi bro, may minsan parang may kaano, may kaakab ka kaakibat na, um, tawag niyan, ka ka kaakibat na problema, parang gano'n.
Mm. Problema, oo.
So, yun na lang din nag-ano na lang kami, kami na lang din nagpapatatagan kasama ang niyo mga K-boys, mga ka-angels.
Mm, mm.
Ako, um, 'pag ano, sa K-boys ako na nakwento, naglalabas ng aking saloobin.
Mm.
Si Carla naman minsan sa akin, oo, kasi yung sa angels at sa ano, kila Ma'am Ems, mga gano'n.
Mm, mm.
So, andun yung ano namin, eh, andun yung suportahan namin ni Carla, oo po. Hmm.
Support kayo sa isa't isa. So okay, um, ano naman siya para sa'yo?
Siyempre, ah, mahal natin si Carla.
Mahal.
Mahal naman talaga opo.
<laughs> Mahal na guys. So ayan.
Alam namin ni Carla kung anong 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 nangyari sa amin.
Mm.
Andun yung respeto, pagmamahal at kalinga.
Kalinga.
Yun, oo. At very supportive na si Carla.
Oo. Very supportive. So ayun. Yun lang Kuya Joms, very short lang din. And thank you sa time, ano.
Thank you. Thank you very much.
Pasensya na din sa abala.
Ano po ay okey lang, okey lang.
<laughs>
Pasensya na't ano, um, basta pero salamat at nagpunta ka sa birthday ko.
Oo. Oo, sa birthday mo.
Thank you very much po.
So masaya din ako na naka-attend ako ng, actually first time ko maka-attend ng birthday mo.
Ay, oo pong.
First time ko.
Oo nga pala dati wala ka oo, wala ka pa.
Oo. Oo. Kung Oh, sana next time matawag na ako ni Boss Alvin mag-message sa'yo.
Pero yun, thank you bro at kasama ka.
For sure, habaan ko yung message. <laughs>
Oh, sige, sige, sige. Kanina parang konti lang kasi yung ano, lima lang.
Uh, yeah, yeah, kanina, sa wala ng time. Wala ng time.
Oh, sige pwede mo mag ano bang message mo sa'kin?
Uh, <laughs> hindi, <laughs> alam mo na, napaka-pogi mo talaga. <laughs> Hindi.
Pero O like anuhan kita, papa-message-an kita 'pag sa susunod ulit.
Sa reserve na lang natin yun para sa ano, uh, sunod na birthday next year.
Next year, pero ano, um, siguro next year kahit simple lang, okey lang ako bro kahit tayo-tayo lang magkakasama, kahit walang program, kahit walang ano, yun.
Oo. Mm. And see you, see you bukas.
See you boss!
Uh, see you bukas.
Thank you very much bro.
Uh, thank you, Kuya Joms, and peace out.
God bless. Peace out. God bless po.